So yun, isang panibagong araw po sa inyo mga boss. At syempre sa araw na to mga boss, unang-una maraming maraming salamat po kay sir at saka kay ma'am. Yan mga boss natin yan. Sa nagtiwala sa atin mga boss. Tapos ayun, sa mga gusto po magpagawa sa atin mga boss, budget friendly lang tayo dito mga boss. Paki-email nyo na lang po ako dito mga boss. Yan. Dito nyo po ako email. Tapos yun syempre, rin sa taas, pasalamatan din natin siya mga boss. At least natapos na natin yung project natin. Siyempre kung bago lang po kayo sa channel ko, paki-subscribe nyo na naman po yung AlexOfficialVlog mga boss, pati paki-follow nyo na rin po yung page natin, AlexOfficialVlog mga boss. At syempre yung Kaputrip TV natin mga boss, paki-subscribe nyo na rin po, paki-follow nyo na rin po. At syempre si Chupaing Official Vlog mga boss, paki-follow and subscribe nyo na rin po yung channel niya mga boss. Marami kayong makikita na mga menu niya mga boss. Yun, pati siyempre sa nagpapa-shoutout sa atin, shoutout din po sa inyo mga boss. Nakaraan na nasa Yasak tayo sa Teresa mga boss. So yun, tara, at syempre ipapakita ko rin po sa inyo yung before and after dito mga boss. Tara!
A few moments later.
Style. Style is the answer to everything. A fresh way to approach a dull or dangerous thing. To do a dangerous thing with style is what I call art.
More moments later.
So yun mga boss, bali ito na itsura niya mga boss. Yan, no. Ito yung TV rack natin mga boss. Yan, ito yung design natin pang wall. Ito yung pang wall natin na linagay. WPC yan mga boss. So floated yan. Tapos ito, ito yung sinuggest nila boss na cabinet niya sa TV rack. Tapos ito, gumawa na tayo ng outlet dito mga boss. Tapos may outlet dito. Tapos dito nasa ilalim yung ano niya mga boss. Nag-abang na rin tayo dyan para sa may ano nila, Para sa Wi-Fi or PLDT mga boss. Tapos yun, ito hindi na tayo dito nag ano mga boss, nag kisame kasi naka-standard na yung ceiling nito mga boss. Floor to ceiling is 2.4. Tapos dito tayo na nag-design ng cove light niya. So ginawa natin sa cove light dito mga boss. Pa L-type lang siya mga boss. Yan o. Tapos bubuksan natin mga ilaw niya. Ito yung dito yung switch niya. Ayan. Ayan. Tricolor to sa mga magtatanong mga boss. Yan. Ayun. Ayun. Tapos ito yung bar counter natin mga boss na napakasimple lang. Yan o. Ang height natin is 1.3 by 60 mga boss, 0.60. Tapos standard tayo dito. Ayan, simple bar counter. Tapos ito yung glass rack mga boss. Tapos wine rack na napakasimple. Tapos ito yung ano niya, maliit na kitchen pero maganda rin. Ayan. Ito yung switch. Ayan, napakasimple mga boss. Ayan. Tapos ito pa rin yung dati niyang sink. Tapos ito yung ano niya. Tapos ito, hindi tayo kasi may washing dito mga boss. Pag ganyan na lang siya. Ayan. Yan. Tapos hilahin mo lang pag ano. Yun. Napakasimple. Eh, ito yung ano, open shelves lang to. Tapos okay na tayo dito. Ayan. Yan. Yan. Op. Yan. Ito yung sa oven niya mga boss. Tapos ayan yung outlet. Tapos ito yung master bedroom nila mga boss. Ayan, tingnan niyo po mga boss. Napakasimple. Yan. Ito yung closet mga boss. Tapos dito gumawa rin pala tayo ng cove light mga boss. Ayan na. Tapos pinalitan natin yung dati niyang ilaw dyan mga boss. Yan, okay na yan. Tapos ito yung mga nakalock.
Ganon din sa may kabilang kwarto. Bali, dalawang kwarto lang to mga boss. At saka sa mga magtatanong dito mga boss, 36 square meter lang yung unit dito mga boss. Cove light din po pala tayo dito mga boss sa pangalawang kwarto. Tapos ganun din, halos magkaparehas yung design. Kaso nga lang, eh, kakaiba lang dito kasi may lagayan ng notebook or ano man. Tapos dito, dahil bata yung magkakwarto dito mga boss, hindi natin kinaya yung table niya dun sa kabila. Bali, binaba lang din natin siya. So yun mga boss, bali ito yung kabuuan niya. Ayan. Ayan yung design natin. Ito yung show rack mga boss, show rack. Yan. Yan mga boss. Ayun, sa mga maggusto lang po magpagawa sa atin mga boss, paki-email nyo lang po ako sa AlexOfficialVlog mga boss. Yan, ito yung ano natin. Tapos linagyan natin water heater mga boss. Yan, may ano tayo dun. Exhaust fan mga boss. Tapos ito, yan, tayo na rin naglagay pero sila boss na yung bumili niyan. Tapos tayo na nag-design na ito. Yan, napakasimple lang mga boss. Tapos ito. Yan. Okay na. Okay na mga boss. So yun, mga boss, hanggang dito na lang po mga boss. At sana nagustuhan nyo po yung design natin. Dito is, budget natin is budget friendly lang tayo dito mga boss. Kaya sa mga gusto po magpagawa sa atin dyan mga boss, paki-email nyo lang po yung AlexOfficialVlog mga boss. Bali, may natanggal na tayo isa dito. Tapos, yung papa dito mga boss, yan, hindi, papalitan din natin. <clears throat> Tatanggalin din natin tong grills na to. Kaya hinasa na natin ito mga boss kasi waterproofing siya. Gamit natin waterproofing dito mga boss, bali Poison Plexibond mga boss. Shout out, Pogi! Eh! Ayun mga boss, bali may first coating na tayo dito. Parang nag-plastering ka lang dito mga boss. Pupunta muna natin ng isang pahid. So yun mga boss, bali ito. Mapapansin nyo may mga ano tayo. Ang gagamitin natin pagtanggal dito mga boss, lacquer thinner mga bossing. So yun mga boss, ang mapapansin nyo, bali ito na yung finish na kinalabasan natin. Pati repaint dito mga boss, sa atin na. Paki-like and share naman po ng video natin. Maraming salamat po sa mga suporta niyo po mga boss. Siyempre, ingat po kayo palagi. God bless po sa inyo.